Umukit ng kasaysayan si Prince Jhonrey Macuha, Grade 11 student ng Federico E. Estipona Memorial High School, matapos magwagi ng bronze medal sa high jump sa ika-65 Palarong Pambansa sa Ferdinand E. Marcos Memorial Stadium, Laoag City, Ilocos Norte kahapon. Si Macuha ang kauna-unahang atleta ng FIMHS na nakakuha ng pambansang medalya sa halos tatlong pagsali ng paaralan sa palaro. Nalagpasan niya ang kanyang personal best na 1.85 meters nang maabot niya ang all-time best clearance na 1.95 meters, dahilan upang maipanalo niya ang bronseng medalya. Flawless ang kanyang pagtawid mula 1.60 meters hanggang 1.85 meters gamit ang Fosbury flop technique. Sa 1.95 meters, pinagtagumpayan niya ang pagod at pressure sa harap ng mga nagti-cheer na manonood. Ikatlong taon niya na ngayon sa palaro at ang susunod ay huling taon niya na sa high school. Last year, umabot si Macuha sa Palarong Bicol. Pursigido naman si Macuha na makuha ang gintong medalya sa susunod na taon. Ipinagmamalaki ng paaralan si Prince at ang karangalang naiuwi niya sa probinsya ng Masbate at sa paaralan. Lubos naman ang tuwa ng mga magulang niya na natutupad na ang kanyang pangarap kasunod ng kanyang pagpupursige sa training. Samantala, pangarap ng 16 na taong gulang na si Prince na kumuha ng electrical engineering sa kolehiyo at makalaro sa Olympics. Jamilla Belano para sa Landmark Broadcast.